Mapagpalang araw po sa inyong lahat. Welcome to DJ Zsan Stories. Turn on your notification bell, like and subscribe para sa crime stories araw-araw.
Para sa karamihan, siguradong dumaan lamang ang November 13, 2012 bilang isang ordinaryong araw. Pero kay Paula Jamie Salvosa, na nakilala natin bilang si Amaliar, ang araw na ito ay nagpabago sa takbo ng kanyang mundo.
That's how, no! So now, you're making me look like a liar? So I'm a liar. So you're telling me I'm a liar. I'm a liar? I'm a liar. Answer me, I'm a liar.
Naalala mo ba ang video na iyan? Nakunan nga yan ng taong 2012 at nagtrending at viral na viral. At dahil nga sa video na iyan, halos lahat ng tao ay nagalit sa babae. Para po sa ating Holy Week special na ginagawa natin taon-taon, balikan natin ang babae sa video na si Paula Salvosa, kung saan nabago nga ang kanyang buhay dahil sa video. At naging daan din para mas lumalim ang kanyang koneksyon sa Panginoon. Ang viral video nga ni Paula ay isa sa mga video na hindi ko talaga malilimutan. Pero after kong mapanood yun, hindi ko na alam kung ano ang nangyari sa kanya. At nakalimutan ko na nga rin ang tungkol sa video. Pero iba pala ang naging epekto nito sa kanyang buhay. At nagulat nga ako nang nalaman ko kung ano na ang kanyang ginagawa ngayon. Naway maging inspirasyon nyo nga din ang video na ito na kahit ano ang inyong pinagdadaanan at kahit ano pa ang hirap, tandaan, pwedeng baliktarin yan ng Panginoon. At ang inyong pangit na nakaraan o pangit na nangyari sa inyong buhay ay pwedeng gawing daan ng Panginoon para sa magandang kinabukasan. Tara, tunghayan nga natin ang naging buhay na Paula at sana ay maging inspirasyon nyo din ang kanyang pinagdaanan at ang naging daan para makilala niya ang Panginoon. Bata pa lamang si Paula, naghiwalay na ang kanyang nanay at tatay. Lumaki siya sa piling ng kanyang mga lolo at lola na mga magulang ng kanyang tatay. Ang lolo ni Paula ay isang retiradong judge na siyang nagturo sa kanya na kung alam mong tama ka, ipaglaban mo ang sarili mo. At ang kanyang lola naman ay isang retired na teacher. Bata pa lamang talagang Inglesera na si Paula, na mahal at ibinibigay ng lolo at lola ni Paula ang lahat ng kanyang gustuhin noon pa man. Habang lumalaki siya, matapang na babae si Paula, may paninindigan at matalinong bata. Simula elementarya, laging top honor student si Paula at sa private school siya nag-aaral. Subalit sa kabila ng katalinuhan, marami sa mga kaklase ni Paula ay hindi siya gusto. Ayon kasi sa mga kaklase ni Paula, ang babae ay bully at palautos. Itinanggi naman ni Paula sa kanyang teacher ang bintang sa kanya ng kanyang mga kaklase. Subalit sa huli, pinagsorry ng guro si Paula sa kanyang mga kaklase.
Ang lolo at lola ni Paula ang nagsilbi niyang tagapagligtas at tagapagtanggol. At bilang kapalit, napaka-maalaga at napaka-sweet naman ni Paula sa kanyang mga lolo at lola. Subalit isang masamang balita ang natanggap ni Paula habang pauwi siya mula eskwelahan. Ang kanyang lola kasi ay binawian na ng buhay. Simula noon, nagbago na ang buhay ni Paula. Naging palainom ang dalaga at iniumaga na ng uwi. Hindi na din kapiling noon ni Paula ang kanyang lolo dahil lumipat na ang lalaki sa bahay ng isa pa niyang anak. At ang tatay naman ni Paula ay nagkaroon ng bagong kasintahan. At dahil sa mga nangyayari, pakiramdam ni Paula ay wala na siyang kakampi at wala nang may gustong tumanggap sa kanya. Nagkaroon na din ng hindi pagkakaunawaan sina Paula at ang kanyang tatay dahil sa problemang pinansyal. Hindi alam noon ng dalaga kung bakit tila wala na sa tamang direksyon ang kanyang buhay. Sunod naman ay binawian na din ng buhay ang lolo ni Paula. Nang nangyari ito, pakiramdam lalo ni Paula, tuluyan na siyang nalumpo at may parte ng kanyang pagkatao na hindi na muling maibabalik pa. Walang choice si Paula kundi ipagpatuloy niya ang kanyang buhay. Subalit tingin ni Paula may parte ng kanyang buhay na hinding-hindi na maibabalik pa. Sa pagdaan ng panahon, nagkaroon na din si Paula ng boyfriend. Subalit ang malungkot at tahimik na buhay ng dalaga ay nagbago sa hindi inaasahang pangyayari. November 13, 2012, tulad ng iba pang araw, dagsa ang dami ng tao sa LRT2 Stolan Station. Isa si Paula sa napakaraming tao na sasakay ng LRT dahil papasok na siya sa universidad. Pero hindi na nakasakay pa si Paula ng LRT dahil sa isang insidente. Nakapila si Paula sa harap ng body scanner at may dalawang babaeng gwardya sa kabila ng body scanner. Ang isang gwardya ay nagche-check sa mga pasahero, habang ang isang gwardya naman ay nagbabantay sa baggage inspection machine na nagche-check sa laman ng mga bag ng pasahero. Habang nakapila si Paula, sinabihan siya ng gwardya sa tabi ng body scanner na pumasok na siya at mano-mano na lang i-check ng gwardya ang kanyang bag. Subalit pagkalabas ni Paula sa body scanner, bigla na lamang siyang sinigwa ng gwardya na nasa tabi ng machine. Sinabi ng babaeng gwardya kay Paula, "Miss, yung bag mo ilagay mo sa x-ray machine." Nagulat si Paula pero bumalik na lamang para ilagay sa machine ang kanyang bag. At sinabi ni Paula sa gwardya na, "Hindi, ang sabi ni ate okay na eh." Nagsalita muli ang gwardya at sinabing, "Yung bag mo ilagay mo sa x-ray machine."
Muling sumagot si Paula at sinabing, "Oh, ito na yung bag ko. Why do you have to shout at me?" Pagkatapos, bumalik na si Paula sa pila at muling dumaan sa body scanner. Kukunin na dapat ni Paula ang kanyang bag mula sa machine nang sinundan siya ng gwardya na sumita at nanigaw sa kanya. Sinabihan si Paula ng gwardya ng, "Miss, ano bang problema mo?" Sumagot naman si Paula at sinabing, "You are my problem. You don't have to shout at me." Sunod ay kinuha na ni Paula ang kanyang bag pero bigla na lamang siyang hinawakan ng babaeng gwardya. Muli na namang nagulat si Paula sa ginawa ng gwardya. Sa galit ni Paula, sinabi niya sa gwardya na, "Why did you grab me? You don't have any right to grab me." Pagkatapos, bumalik na ang gwardya sa trabaho na parang walang nangyari. Pero sinundan ni Paula ang gwardya at sinabing, "Ano ate, tara dun tayo sa office nyo. Di ba sabi mo dun tayo sa office nyo?" Hindi naman nagsalita ang gwardya hanggang sa lapitan na siya at si Paula ng head of security. Tinanong ng head ng security si Paula kung ano ba ang nangyari. Sumagot si Paula at sinabing hinablot at sinigawan siya ng gwardya. Agad namang sumagot ang babaeng gwardya at sinabing, "Ma'am, hindi ko po kayo sinigawan at ma'am, hindi ko po kayo hinablot." Nang narinig umano ito ni Paula, nagpintig ang kanyang tenga sa galit. Dahil pakiramdam niya, siya ang pinagmumukhang sinungaling ng gwardya. Sunod ay pinapili ng head of security ang babaeng gwardya kung siya ay magsusorry kay Paula o tatanggalin siya sa trabaho. At pinili ng gwardya na magsorry kay Paula. Subalit napansin umano ni Paula na tila nakangiting aso ang gwardya at hindi sineryoso ang paghingi ng tawad. Kaya nga dito na mas lalong nagalit si Paula. Ang mga sumunod na pangyayari ay nakuna na nga ng video.
That's how, no! So now, you're making me look like a liar? So I'm a liar. So you're telling me I'm a liar. I'm a liar? I'm a liar. Answer me, I'm a liar.
Hindi nagustuhan ni Paula kung paano nagsorry ang gwardya sa kanya.
Sorry po, sorry. That's how you say sorry. If I say sorry, sorry ate, sorry. Tanggap mo yun?
Nagsalita ulit si Paula at sinabing,
You really shouted at me. Ate, may pinag-aralan akong tao. Ginanon mo ako, I'm just returning the favor.
Nagsalita ang gwardyang babae na hindi naman narinig pa sa video. Sunod, narinig muling nagsalita si Paula at sinabing,
No, no, no. Alam mo paano mo ako tinanong? Paano mo ako tinanong? Sabi mo, ate, ano problema mo? Ay! Oh my God, kuya, she's a liar! Oh My God, you're a freaking liar, miss!
Tila hindi sumang-ayon ang gwardiya kaya muling nagsalita si Paula na
Ano sabi mo? Ano problema ko?
At dito na naputol ang video. Matapos iyon, walang kaalam-alam si Paula na siya ay binivideohan at in-upload nga ito sa internet bandang alas 8 ng gabi. November 14, 2012, bandang alauna ng madaling araw, nang nalaman niyang nagtrending ang kanyang video na sinisigawan niya ang gwardya. Pag-check ni Paula sa computer, talagang kumalat na nga ang kanyang video at napanood ito ng napakaraming tao. Samot-saring reaksyon mula sa mga tao ang tinanggap ni Paula. Karamihan ay nagalit kay Paula kung paano nga niya trinato umano ang gwardya. Talagang sobrang ingay nga ng issue na ito ni Paula at ginawan nga ito ng iba't ibang parody online. At dito na nga siya binansagang I'm a Liar Girl. Pati nga umano kanta ay ginawan pa si Paula. Marami ang nag-judge ng ugali at pagkatao ni Paula kahit wala naman silang alam sa totoong nangyari bago iyon. Ang mga personal na social media account ni Paula ay nalaman ng mga netizens, kaya nakilala siya na siya ang babaeng nasa video. Paulit-ulit pinost at kinalat ang video na ito ni Paula. Napakaraming pambabatikos ang natanggap ni Paula kaya dinilit niya ang kanyang mga social media accounts. Maging sa balita nga ay umabot na ang trending at viral na mga pangyayari. At simula noon, hindi na nakatulog pa ng maayos si Paula. Sobra siyang naapektuhan sa mga nangyari at sa mga nababasa niyang komento laban sa kanya. May pagkakataon din na hindi na makausap si Paula ng kanyang boyfriend at pamilya. Mayroon pa nga umanong lalaking nakamotor na aaligid-aligid sa bahay ni na Paula noon. At maging sa universidad ay hindi na muna pinapasok si Paula nandin. Pero para kay Paula, ipinagtanggol lamang niya ang kanyang sarili. Lumabas si Paula sa TV ng maraming beses para humingi ng tawad sa gwardya. Pero iginiit niya na sobra-sobra naman ang sinasabi sa kanya ng mga taong nangbabash sa kanya. Kahit anong hingi ng tawad ni Paula, hindi na muling bumalik pa sa normal ang kanyang buhay dahil sa panghuhusga at bullying ng mga tao. Nagkulong na lamang ang dalaga sa loob ng bahay para maiwasan ang mga tao at pati pag-aaral niya ay napabayaan na ni Paula. Pero para makabangon muli, tinulungan si Paula ng kanyang boyfriend. Pati ang universidad ay ginawa ang lahat para kay Paula nang sa gayon ay matapos niya ang thesis na kanyang ginagawa. Subalit tila nawalan na ng pag-asa si Paula at pakiramdam niya ay wala na ngang pag-asa ang magulo niyang buhay. Nakipaghiwalay na si Paula sa kanyang boyfriend dahil pakiramdam niya hindi niya deserve ang ganong kabait na lalaki.
Unti-unting bumangon si Paula at gumawa ng bagong thesis tungkol sa cyberbullying, isang bagay na kanyang naranasan. Nakagraduate naman si Paula subalit nahirapan siyang makahanap agad ng trabaho. Tila nga may diskriminasyon kasi kay Paula dahil siya ay si Amalayer. Natanggap naman si Paula sa isang call center company, ngunit pinagtatawanan lamang siya doon ng kanyang mga katrabaho. Pakiramdam ni Paula wala na siyang silbi at ayaw na siyang bigyan ng mundo ng isa pang pagkakataon. Umabot na nga din sa punto na binalak ni Paula na kunin ang kanyang sariling buhay dahil sa lahat ng kanyang mga pinagdaraanan. Isang araw, nabasa ni Paula na may nag-tweet sa kanya na isang tao. Ayon sa tweet, "Paula, God loves you and He will restore your life even more abundant." Dahil sa tweet na ito, tila kinurot ang puso ng dalaga nang nabasa niya ang tweet mula sa lalaki na kasali sa isang church support group. Dumalo si Paula sa isang support group na naglalayong makilala ng isang tao ang Diyos at malaman ang pagmamahal na kanyang handog. Nakinig na maigi si Paula sa speaker at dito na siya unti-unting naliwanagan na may pag-asa pa ang kanyang buhay. Napakasaya nga ni Paula nang niyakap siya ng mga miyembro ng support group ng buo at walang pag-aalinlangan kahit na siya ay si Amalayer. Napagtanto ni Paula na hindi niya alam na may nasasaktan siya dahil sa pagiging matapang niya, pagpuna niya sa mali, sa pagsasabi ng katotohanan at pagtatanggol sa kanyang sarili. Nakita ni Paula kung paano siya tratuhin at ganun din niya trinato ang mga taong nasaktan niya. Matapos ang pagdalo sa mga pagtitipon ng simbahan, alam na ni Paula ang naging kanyang pagkakamali. At para magsimulang muli, kailangan niyang makita sa kanyang puso ang kapatawaran sa mga taong nambubuli sa kanya. Labis nga ang saya ni Paula noon dahil alam niyang may taong tumatanggap at nagmamahal sa kanya, lalo na ang Diyos. Niyakap at nakilala ni Paula ang Panginoon na naging simula para sa bagong yugto ng kanyang buhay. Unti-unting nabago at umayos ang buhay ni Paula. Humingi si Paula ng tawad sa kanyang tatay para sa lahat ng kanyang nagawa at nasabing mali. Naging maganda nga muli ang relasyon ni Paula sa kanyang ama matapos nilang patawarin ang isa't isa. Para magsimulang muli, pumunta si Paula sa LRT Station 2 para sumakay ng tren ng buong tapang. Dahil ang lugar nga na ito ay isa sa pinakalugar na ayaw niyang puntahan. Dahil ito ang lugar na nagpapaalala sa kanya ng nakaraan. Pero mula nang nakilala niya ang Panginoon, naging isang campus minister at life mentor na si Paula. Naging magpakumbaba na si Paula, hindi gaya ng dati. Tulad ni Paula, nagpa-interview din ang Lady Guard sa TV.
Ayon kay May, si Paula daw ang unang umatake sa kanya habang ginagawa lamang niya ang kanyang trabaho. Sinabi niya na inutusan lamang niya si Paula na ilagay ang bag sa x-ray machine. Pero bigla na lamang nagsisisigaw ang dalaga. Naging kalmado pa din siya kahit na ipinapahiya na siya ng dalaga. Tinakot din siya umano ni Paula na ipatatanggal sa kanyang trabaho. Ayon din mismo sa gwardya, pag hindi ako nagsorry, ipatatanggal niya ako. Pagluhod daw ako sa harap ng pasahero. Yan gusto niya kailangang marinig ng pasahero. Sa huli, humingi naman ng sorry si May para sa kung anong nagawa niya kaya na-offend si Paula noon. February 24, 2013, makalipas ang ilang buwan, aksidenteng nakita ni Paula ang lady guard na kanyang nakaengkwento sa viral video. Hindi na ito gwardya at nagtitinda ng gulay. April 9, 2013, buong tapang na ikinuwento ni Paula ang kanyang pinagdaanan sa 700 Club Asia. Sinabi ni Paula na wala siyang kaalam-alam na kinukunan pala siya ng video. Nang panahon nga na nagva-viral ang video, hiniling ni Paula na sana ay panaginip na lamang ang lahat at siya ay magising na. Pag-amin niya, may ilan nga ding artista nang nang-bash sa kanya. Naikwento din ni Paula na natrauma siya sa mga gwardya, tren at mga tao dahil sa kanilang pambabatikos. Pero lahat iyon ay nagbago nang nabasa ni Paula ang tweet sa kanya. Napaiyak si Paula nang nabasa at napagtanto niya na mahal tayo ng Diyos kahit na tayo ay nagkasala pa. Dito na nga raw naimbitahan si Paula sa Grace Testament Church. Naramdaman ng dalaga na tila niyayakap siya ng Diyos ng pagmamahal at naramdaman ang divine love. Na-realize din umano ni Paula na iyon ang purpose ng Panginoon sa kanya. Ang bumangon mula sa kamalian, magpatawad at magbahagi ng salita ng Diyos. Linggo-linggo na umaaten sa simbahan si Paula at unti-unting nakilala ang Panginoon. Kalaunan, napatawad na din ni Paula ang uploader ng video at ang lady guard. Sinabi ni Paula na nagpapasalamat siya sa nangyari dahil kung hindi dahil doon, hindi siya magkakaroon ng napakagandang relasyon sa Panginoon. Dagdag din niya, ang nangyari ay tumulong para magbago siya at kung paano siya naging mapagpatawad. At sa huli, sinabi nga ni Paula na ngayon siya ay isang Princess of God. October 19, 2024, muling nagpa-interview si Paula. Aminado si Paula na may namuong puot habang siya ay lumalaki, ang siyang naging dahilan kung bakit namuo ang matigas niyang puso. Kaya daw siguro naging matapang siya at palaban. Pati raw death threat ay natanggap din ni Paula. Pero malaki nga ang naging pagbabago sa kanyang buhay sa pagmamahal ng Panginoon sa kanya. January 17, 2021, napanood muli si Paula sa isang interview. Ang panahon na ito, si Paula ay isang youth pastor at mental health advocate.
Kahit lumipas na ang napakaraming taon, natatanggap pa din daw siyang banta sa kanyang buhay dahil siya ay si I'm a Liar. Kirot naman sa puso ni Paula dahil kahit na nangyari ang I'm a Liar issue, hindi lang man lang nag-reach out sa kanya ang kanyang nanay. Ilang beses daw siyang pumunta sa bahay ng kanyang ina para magkaroon sila ng maayos na relasyon. Subalit laging umuuwing luhaan at nasasaktan lamang si Paula dahil hindi siya kinikibo ng kanyang nanay. Pero binigyan siya ng maraming pagmamahal ng kanyang ama. Pati mga kaibigan ni Paula ay hindi siya sinukuan at ipinaramdam ang kanilang pagmamahal. Sinabi ni Paula na Diyos ang kanyang kinapitan. Ang Panginoon ang nagbigay liwanag sa mga tanong niya sa kanyang buhay. Pero kahit na ganoon, may mga tao pa din na humuhusga sa kanya. Sa kanila, hindi talaga umano nagbago si Paula. Naging preacher lamang ang babae dahil wala siyang makuhang trabaho. Subalit hindi iyon naging balakid para ipagpatuloy ni Paula ang kanyang buhay. Humingi si Paula ng tulong sa kilalang psychologist. Dito, natutunan ni Paula na hindi ang salita ng ibang tao ang magtatakda kung sino talaga ang isang individual. Pasok din si Paula sa seminaryo at marami siyang nakilalang tao na labis niyang pinasalamatan, tumulong sa kanya kung sino siya ngayon. Ang pagmamahal ng Diyos kay Paula ang bumura sa lahat ng sakit na kanyang naramdaman sa I'm a Liar video. Gusto ni Paula na ibahagi ang pagmamahal ng Diyos sa ibang tao. Sa huli, sinabi ni Paula na alam niyang hindi niya matatakasan ang I'm a Liar issue. Pero gagamitin daw niya iyon para i-redirect ang ibang tao na kilalanin ang Panginoon. Ayon kay Paula, in order for us to appreciate the light, sometimes we have to go through the darkest. God has a purpose for the pain and joy will always come in the morning. Ang kwento nga ni Paula ay naipalabas pa nga sa sikat na drama anthology na MMK. Sa ngayon, si Paula ay isang youth pastor, English, media and research instructor sa isang sikat na unibersidad, podcast producer, host at isang fur mom sa walo niyang mga aso. Ikaw, meron ka bang kwento na gusto mong ibahagi sa ating comment section na sa tingin mo'y
pinakamaganda mong experience sa piling ng ating Panginoon?
Marami pong salamat sa inyong panonood. Meron ba kayong mga kwento na gusto nyong i-share sa ating mga manonood? O kung may personal po kayong kwento na gusto nyong i-feature sa ating channel, i-comment down below nyo lang ang inyong mga suggestions. Para naman po sa dagdag kaalaman, i-subscribe nyo din po at i-follow ang ating iba pang YouTube channel katulad ng Tagalog Facts and Mysteries by DJ Zsan at Manila Boy Wonder Philippines. Marami pong salamat sa pagsuporta nyo sa aming mga channel. God bless everyone!